Lang. Nakoy duyan na gihimo lang. Hmm. Na ako sa kong taas lang. So, ani ko maghigda-higda lang. So, mani ko maghigda-higda lang. So, karsada nang diana lang. Kay naa man mi sa highway. So, mao na lang, akong naong lang is nagbutang-butang kog cream lang. Kay para pud magwapa-gwapa pud ta gamay lang. Kay maski wala na siya gaspang. So, nag-inom ko atong coffee lang na naay make na bitoy sagol na mga mangosteen, guyabano, mga kuan, dragon fruits. So daghan kayo. So ila tong mga gipang ipo-ipo sa gihimo nilang coffee. So nindot siya. Ang pack ato is seventy. So lami siya sa baba. Ano? Nahay. Mhm. <laughs> So lami siya sa baba. Dili siya pait. Makakuan jud siya, ganahan kay ko. Kay dili ko ganahan ng mga coffee-coffee na mga like ma mapalit na to anang anang grocery no. Kay tamisan ko kayo kato kay maka, maka makalagsik ba sa paminaw sa lawas, lami sa baba, lami sa dila. Ganahan kay ko. So mopalit ko adto. So nangayo ra ko adto ni mami lang. <laughs> Nangayo ra kong mami ato lang kay nagtry ko. So unya mopalit mi adto. Grabe nindot jud siya lang. Kasi ako to siyang ipakita unya ang kuan adto, ang logo. Ang sudlanan adto ako to ipakita ninyo. Promise. Maka lagsik sa lawas kay syempre nanatanan na prutas. Yan nindot pud yung mga prutasa. So naa ko diri lang. I am one today. I'm not good pero hanap ako ng ikaka-okay ko. Alam mo lang ga, may nakita ako na yung, yung pwede naman tayo magkasala sa ato ang mga isigkatawo lang kapag yung, yung sabi lang yung pangit ng pangit ng ano mo, yung, yung mukha mo, pangit ng ugali mo, mga ganun lang. Tapos about lang in terms of money, baro-baro, basta hindi lang kalakihan, mga ganun lang bitaw. Okay lang yun, okay ako dyan.
Yung pagbintahan na, pagbintahan ako, pagbintangan ako, okay lang yun. Pagbintangan ako, okay lang yun. Pero ibang usapan na talaga kapag aabot na kayo sa mga husgado, aabot na kayo sa barangay. Yung mga, yung mga, mga reason is ikaw na ang, ikaw na ang tumungtong dyan, tapos ikaw na ang nagnakaw, yung gisumbong na gid ka ba? Murag ibang usapan, masakit talaga yun mga langga. Dayon ako, yes, na-experience ko pa yun. Yung nagpapapirma ako ng, ng mga katigayunan or property na akong nag-aalaga sa matanda. Tapos nung, no, tapos hindi lang man akong nagpapirma, pati din sila, pero hindi naman sila pinabarangay sa matanda. Kasi yung matanda, okay na. Nahihil na siya sa kanyang sakit. Tapos ako nag-aalaga. Tapos ang dami ko pang marinig nung, nung ano siya, nung nagkasakit siya. Ang dami kong narinig mga langga na yung ako pang nagmamanage sa kanya na hindi ko ginastos, ginastos ko lang yung pera. Parang nanakawin ko lang mga baga, ganun. Gagastusin ko lang sa ibang paraan, sa, sa gusto ko. Hindi, hindi, hindi ko gagastusin sa kanya. Hindi naman totoo yun, di ba? Hindi talaga totoo. Kaya, saktan ako doon. Tapos ang daming mga tawag kasi nagsusumbong sila. Parang tinatawagan ako, sinachat ako. Siyempre naman kahit parang ang sama-sama ng tingin nila talaga sa akin ba. Yung nasasaktan talaga ako kasi hindi ko naman ginawa. Hindi ko naman yun intention ganun. Yun, nagbarangay-barangayan, masakit yun. Umuokay na lamang ako. Pero hindi na yun gaan, hindi na ganun ka ano. Hindi na yun makipag-close pa ako, makipag-talking-talking pa ako. Ayoko na. Sakit yun. Pero pinatawad ko na in a silent. Kasi kung hindi ko patatawarin, sa tuwing magkikita, maglagot na, ma- ma- masasaktan ka, pero nga, masasaktan ka. So, pinatawad ko muna. Pinatawad ko yung sarili ko, pinatawad ko sila. Sa tuwing magkita kami, hindi na talaga i-effect sa akin na masasaktan. Thankful ako kasi ganun ang sitwasyon.
Kasi par kapag malapit ka sa kanila, napaka-risky ng buhay, parang feeling ko wala akong assurance, risky, magulo. Samantalang ganito lang, wala lang, ganun lang. Parang malayo ako sa gulo. <laughs> Yun ang pinagsisihan ko sa buong buhay ko lang. Buong buhay ko, buong pagkatao ko lang. Hindi sa pagkatao lang, hindi talaga kailangang maging kampante ka sa mga kamag-anak mo. Kasi pwede kang ano, may tumatawag lang, babay muna ako lang ha.